So, mao na pud to guys. Guys, may may nakiusap ba sa akin na ano ko, follower na sabi eh, magtatagalog daw ako guys kasi hindi man daw niya maintindihan yung ano ko, mga salita ko sa Bisaya. Sige guys, halu-haluin na lang natin guys ha, para bang ano, yung, yung dessert na pagkain na halo-halo. Yun ang gagawin natin guys ha, sa, para maintindihan ng Bisaya, maintindihan din ng ano, ng Tagalog, no? Mm, sabi kasi niya, Jack naman, mag, magtagalog ka naman, di ko naman maintindihan ang lahat ng sinasabi mo. Kasi lagi ka namang nagbibisaya. Oh, sabi ko, tawa lang ako guys, tawa lang yung sagot ko. Sabi ko, sige, Bisaya, Bisaya, at Tagalog, Tagalog, halo-haloin na lang natin ha. Mm, para bang pagkain ba na halo-halo? Oo. So, ngayon guys, paalis ako guys, paalis. Alis-alis tayo guys. Punta tayo ng ano kasi, kasi guys, may kukunin man ako. Oo, may kukunin ako doon sa ano, yung pinatahi ng mga kagrupo ko ba sa running. Mm, kukunin ko guys, tapos kasi tapos na daw guys. Mm, kahapon pa nga sinasabi sa akin guys na kunin ko na daw. Na-busy man ako kahapon guys. Kay kahapon guys, nagpunta ako ng ophthalmologist ko ba. Tapos ginagawaan ako ng salamin, yung eyeglasses guys ba na ano, na progressive ba. Tapos kailangan ko pa mag-aral guys, kaya ginamit ko na naman siya kahapon guys. Pero lalo namang lumabad ang ulo ko. Lalong lumabad ang ulo na ako guys ba, nang, nang ginamit ko na yung, yung eyeglasses ko. Lagi ko naman ginagamit kasi dapat mag-aaral pa lang, pa lang daw ako guys. Aral-aral lang muna. No, tinuruan din naman ako kahapon ng optometrist ko guys. Sabi ano daw, nang kanang kuan daw, mag-aral ba? Ah, hangad, hangad sa taas, ah, duko sa baba, yung ganun. Sus guys, ginamit ko ngayong umaga, lahat ginagawa ko, nag, nag, nag ano ako, nag-spray ako ng halaman ko ba para tumambok ba. Tapos, pagkatapos guys, lumabad ng lalo ang ulo ko guys, Diyos ko. Kaya ngayon, mabuti pang mag sunglasses na muna ako guys. Hindi naman lumabad ang ulo ko ngayon na nag-sunglasses ako. Ang hirap pala ng progressive na yan guys. Uy, ginoo ko. Hmm. Pag-aralan muna natin guys. Kaya ko pa naman, makita ko naman guys ang malayo ba. Kita ko pa naman ang malayo. Kaya lang ako nag-progressive guys kasi minsan guys ba yung Yung manood ako ng ano guys ba, yung manood ako ng T V. Pero wala naman kaming T V <laughs> guys. Wala kami T V. Kaya dili man ako ganahan guys na may T V sa bahay. Kay may insomnia ako guys ba. Oo. Tapos kung halimbawa man guys, ano, kung halimbawa mayroon na naman akong naadik-adikan ba na kuan, salida. Sus, baka lalo na akong mag-insomnia guys, hindi na ako makatulog lalo. Kaya meron namang cellphone. Sabi ko, wag na muna kaming bili ng T V. Ginoo ko. Okay. Lalo yan maka-insomnia sa akin guys. Kaya iyon guys. Yun nga, balik tayo sa akong kuan guys, antipara. Basta pag hindi ko na alam guys kung saan ako pupunta ngayon. Saan ba uunahin ko. Madami man akong lakaw ngayon guys. O yun nga, sinasabi ko guys, tungkol sa salamin ko. Nung suot ako ng suot ngayong umaga guys ba, ang nahitabo guys, lumabad ng lalo ang ulo ko. Diyos ko. Sabi ko, dala-dala ko pa rin naman guys. Sabi ko, ah, saka na lang kita pag-aralan. Kasi parang hirap na hirapan man noon ako lalo. May reading glasses naman ako guys. Mm-mm. Dito, lagi ko naman dala-dala reading glasses ko. Kita ko ba naman guys ang malayo oh. Mm, nakapag-drive pa nga ako. Basta, yun guys, pag-aaralan ko pa yun. Tinuruan naman ako ng optol- optometrist ko kung paano gamitin. Pero, ay ambot. Naggamit man ako gahapon guys. Pag-drive na ako, long distance pag ganito guys. Maayos naman. Pero, ngayong umaga nung ginamit ko ng ginamit, Diyos ko po, nagsakit naman noon ang akong ulo ug samot. My goodness. Kaya, sige lang guys. Pag-aaralan ko pa din yun. Hindi lang ngayon. Mag, uh, ang kailangan ko lang kasi guys, kasi sumasakit talaga ang mata ko ba pag magtanaw ako sa malayo. Kaya ang ginagawa ko, nag-shades ako. Ayos pa naman. Nakakita pa naman ako ng sa malayo. Ang reading, may reading glasses ako. Nababasa ko naman ang ano. Naba, yung reading glasses ko guys, hindi kasama yun sa ano ko. Yeah. Sus, kahirap ba dito, ka-traffic man. Hindi man tayo makatuyok, oy. Hindi man tayo pagbigyan nila, oy. Pagbigyan nyo naman kami, be. Mm-hmm. Sige, salamat man kay napagbigyan. Kahirap man dito. Bakit ba matraffic ma? Alas diyes naman kapin. Ah, unsa man. Ay, nine fifty-two pa di. <laughs> Una kong pupuntahan ngayon guys, magpapa-alter ako ba?
Ay! Yati! Magpapa-alter ako guys ng damit. Kasi nakabili man ako guys ng damit nga. Blouse ba? Ang ganda-ganda. Tapos maluang. Kasya man naman dito sa ano ko, dito sa katawan ko guys. Pero ang luang dito sa dibdib kasi wala naman tayong dibdib lagi guys. Ginoo ko. Hindi man tayo na, na balatuhan ba nung nagtapon-tapon ng ano, kalangitan ng ano, nagtapon ng kalangitan ng ano, yung ang tawag dito, yung dudo ba, yung dudo. Hindi ako na anuhan, hindi ako na bigyan ba. Mauna nga luag man diri guys, luag. So kailangan natin na ipa-alter. Ayan. Punta ako ngayon dito guys sa ano, yung mananahi ba. Hmm. Ngayon, problema ko na naman guys kung saan ako magpa-parking. Number one yan na problema ko dito sa Butuan. Lahat ng mga ano, makaparking ka man, sobrang layo, layo ng lalakadin. Diyos ko, samot na kainit. Ginoo ko, Lord. Mm, yun lang. Maghanap lang tayo ng mapaparkingan ngayon. Titingnan natin kung makaparking ba si ante. Diyos ko, Ginoo. Pagkalisod ba. Okay. So, katapos ko magpa-alter guys, kukunin ko yung pinatahi namin ng mga running kuan attires. Pagkatapos, pagkatapos guys, punta din ako sa friend ko kasi ida-drop ko din yung pinatahi niya kasi ako ang magpi-pick up. Hmm. Sus, Ginoo, magdudouble parking man ang mga tao dito guys. Ang hirap man. Maliit na nga ng daan, Diyos ko po. Hay, naku, Rude. Talagang sinasabi ko, kaliit na ng karsada, nag-double parking pa man, Ginoo. Ay, siguro dito guys, kaya maraming double parking kasi parang maglilibing man guys. O kasi simbahan man ito guys. Oo, maglilibing siguro guys, maglilibing kasi. Mm, oo nga, parang maglilibing nga guys. Sorry man. Yung iba doon, hindi naman yung libingan, ay libingan, hindi man yung simbahan. Oo. Oo, maliit ito na simbahan guys. Maglilibing sila. Ay, salamat. Nakalingkawas na ako guys. Nakalabas na ako. Mm. So, yun nga.
Padulong tayo ngayon guys sa ano, padulong tayo sa ano, yung sa mananahi. Ang pinoproblema ko ngayon guys, sus, paano man ako makaparking gayo doon ta, mayroon talaga akong maparkingan. Katulad kahapon guys, nagpunta ako sa ophthalmologist ko. Dalawang beses ako pabalik-balik kasi sa una, check up ang mata ko. Tapos pinabalik ako pag, para kunin na lang yung sunglasses, eyeglasses ko. Oh, may allergy ako guys, allergy yung mata ko. Nag-iinom ako ngayon ng anti-allergy, yung cetirizine. Tapos, ano din guys, may patak ako twice a day. Katulad nung nakaraan, binigyan din ako ni doktor, yung isa kong ophthalmologist. Pero hindi naman niya sinabi na may allergy ako. Kaya naghanap ako ng ibang ano, ng ibang ophthalmologist. Kaya sumasakit-sakit ang ulo ko guys. Kasi nga may allergy ako. Ang allergy ko guys ba kay ano, yung sa perfume, sa sa kulon guys. Yun ang mga allergy ko guys, sa alikabok. Yun. Allergy sa kaya ako ano, kaya yun. Binigyan ako ng gamot ng doktor. Nag, mas, masarap masarap guys mag-inom ng cetirizine sa gabi kasi nakakatulog ka ng maayos. Ngayon, paggising ko nga guys, hilong-hilo pa ako. Gusto ko pa matulog. Mga, mga six kape na yun guys. six kape na ng umaga. Okay, malapit na tayo guys. Hanap muna tayo ng parking. Unta, makahanap man ako ng parking guys. Uy, mahirap man dito sa amin guys. Yun talaga. Yun yun ang palagi kong pinoproblema guys ba. Yung maghanap ng parking dito sa amin. Oh, mga puno na guys ba. Sus, kalisod man. Unta, may parkingan man ako uy. Sige guys, magbabay na muna ako kasi maghanap ako ng parking. Mag-i-struggle na naman ako nito. <laughs> Bye-bye na guys. Mama chup chup.